Salam salam and what's up mga kasoya. Samahan niyo po kami sa araw na to na kung saan kami ay mag-harvest sa loob ng palaisdaan ng malalaking alimango.
Ito na.
Nice one.
Ito na siya. Uy! Uy,
Lalaki!
Nice one.
Okay.
Saya na nga mga kasoya, so unang sabag pa lang namin dito sa pangapan ng alimango ay may huli na agad si Julius. At may pangalawa pang uh, huli si Julius ng malaking alimango. So ayun na nga mga kasoya, so ilang minutes pa lang kami dito sa loob ng palaisdaan ay marami na kaming nahuling ma- malaking alimango mga kasoya. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa bago at dating followers po namin at sa mga sa subscribers po namin. Maraming maraming salamat po. God bless you all. At kung nagustuhan niyo ang mga ganitong content, catch and cook ng malalaking alimango, please paki-subscribe, paki-follow, like and share itong video na to at F B page namin at YouTube channel namin, Team Soya. Kami ang Iranon Vlogger nagmula sa Bagodos, Cotabato City, Team Soya.